Magandang gabi mga ka-vloggers. Ayan, mayroon na naman tayong pagyayabang. Meron na naman akong pagyayabang sa inyo, ano. Ako'y galing sa pamamana. Ayan. So mga ka-vloggers, paliwanag ko pala sa inyo kung bakit ako'y madalang mag-upload ng videos. Hindi ko matutukan yung pagbablog kasi hindi naman talaga totally tayong sikat na vlogger, kaya hindi natin pwede tutukan yan. Kailangan tayo maghanap buhay para sa ating pamilya, no? So yan mga ka-vloggers, salitan lang yung pagbablog ko, madalang lang. Ayun, ngayong gabi ito ay may pagyayabang naman ako sa inyo yung nahuli, ano. So yun, yung mga sikat na vlogger dyan, baka naman na mahagisan nyo ako ng camera. <laughs> Camera na pang tubig. Wala kasi akong pang budget sa mga ganyan, ano. So yun na, stay tuned at pakita ko sa inyo yung aking nahuli ngayong gabi. Ayan siya. Diyan natin ilalatag sa dahon. At nandyan siya sa estero. Ayan. So yun mga ka-vloggers, dyan muna kayo at para makita ninyo kung ano yung mga nahuli ko ngayong gabi, ano. Ano nga pala ngayon na kalahati ng buwan galing kabilugan. Kaya ngayon lang tayo nakapamana, gawa ng ngayon lang din gumanda yung panahon. Medyo tag-ulan na at malabo na yung dagat minsan at malakas na, na may alon na. So yun mga ka-vlogger, sa stay tuned, ito yung intro natin. Mga vloggers, ito na nga yung ating aking nahuli. Pasensya na kayo. Medyo mahina ang boses ko kasi may mga tulog na. Baka mapagalitan tayo pag <clears throat> magingay pa tayo. Mapagalitan tayo ng kapitbahay, ano. Ito yung wag na natin patagalin, buksan na natin. Baka mag-skip pa kayo ng pinanonood, ano. Pasensya na kayo sa mga vlog ko at videos ko na ganito lang yung nakikita nyo. Hindi nyo makita kung paano kong huliin. Ulitin ko sa inyo, wala akong kamera pang underwater. Unang dukot natin ay malapad kaagad. Ayan, chinilas. Ito yung ginagamit kong chinilas tubig. Isa. Ito.
Dalawang tsinelas kong ginagamit doon sa tubig. Ayan, malalapad yan. Tsaka ito naman yung ginagamit kong antipara. Kung sa English ay goggles. Ayan. Nagkaroon ako nito ng ganitong goggles ay <clears throat> nasimot ko lang sa dagat. Siguro ay sa mga dayo ito ay nalaglag. Ayan. Kaya nagkaroon tayo ng ganitong goggles. Ang tatak niya ay Pro Blue. Ayan. Diyan muna. Dito muna sa bangko. <clears throat> Yun, nalaglag pa. So mga ka-vloggers, dukot ulit tayo kung ano nga yung nandito sa loob. <laughs> Ako inaantok na pero videohan ko pa rin ito kasi wala nga tayong pang-upload na video, no? At saka hindi ko pa rin ito kagad na i-edit at kailangan pa magpa-load tayo ng cellphone para makapag-edit na, no? So yun na ito, kulay itim. Gamit natin ay flashlight ito. Inspire. Inspire. Ayan, dito ko muna sa bangko. Ayan natin, ibungad natin dito para dukot na lang tayo ng dukot, ano. Yeah. Ayun. Tsaka dito natin ilalagay sa dahon para makita naman ninyo kung anong klaseng mga isda ito, ano. Unang dukot natin. Ayan na, pusit. Nukos. Ito, lapu-lapu. Lapu-lapu. Ito, lipstick kung tawagin dito. Masarap ito pang ihaw. Itong ganitong klaseng isda. Ito, masarap naman itong prito. Pumana ako nito kasi madalang nga yung isda. <clears throat> Kaya kahit medyo maliliit, pagtiyaga na natin. Ayan. Mayroon tayong lapu-lapu.
Ayan, lapu-lapu ito. Ayan, dalawa. Dalawa na sila. Meron tayong espada. <laughs> Batalay kung tawagin na yun, mahaba siya. Meron tayong kulay pula. Ayan, malaki ang mata. Ito ka. Ayan. Meron tayong banak, aligasin. Ayan. Dito ka. Ano. Meron tayong danggit. Ito. Doon ka. Danggit. Meron tayong samaral. Dito ka. Ayan, samaral yan. Meron tayong hinog. Sabi ni Drens Adventure. Mega love shoutout sa iyo, Drens Adventure. Galing mo mag-edit sa katatawanan, ano. Galing mo mag voice over. Ayan, bungad pa natin ulit. Ayan, pusit. Kita ko na yung bigote niya. Ayan. Medyo malaki-laki na itong isa. Pusit. Ayan. Meron tayong kutsilyo. <laughs> Hindi na pang emergency ito na biglang hindi matanggal yung tali sa bato. Ang ating pana, pwede natin na lagutin ng kutsilyo. Ito yung tali niya. Ayan. Meron tayong samaral ulit. Ayan, dalawa ng samaral. Meron tayong tawag dito red snapper. Sa Tagalog ay mga agat. Ayan. Meron tayong danggit. Diyan ka. Ayan ang mga nahuli natin. Meron pa. Ayan. Meron tayong malaking pang-ihaw. Ito. Suwagan. Tawagin dito sa Batangas. Suwagan. Kaya siya suwagan, nanunuwag yan kasi may sungay. Oh. Ayan o. Nanggagayon yan. Nanunuwag. Kala niya ay kalabaw lang ang nanunuwag. Ito, nanunuwag din ito. Suwagan. Mayroon tayong talingan. Ayan ang taling niya. May tuldok na itim. Kaya tami siya, may taling siya. No? Tsaka meron tayong maliit na samaral. Ito. Ayan, baka sabihin nyo eh, paulit-ulit ko lang kinukuha ito ha. Ayan.
Meron tayong aray ko. Meron tayong barakuda. Ayan. Barakuda. Saan ba yan? Dito ka sa mahaba. Pag kasing hamas, mahaba pa yung isa. Ayan. Meron tayong puyo. Puyo. <laughs> Sabi ni Dreams, puyo. Meron tayong sahang. Lalawak natin yan sa sinigang. Wala na yata. Taktak natin. Ano natin tagilid ulit. Baka may malaglag pa. Yun, meron pa. Marami pa. Meron tayong isda. <laughs> Meron tayo ulit lapu-lapu. May lapu-lapu pa tayo. Laki ng bunganga. Tatlong ating lapu-lapu. Meron tayong salaminan, pulang mata. Ayan. Meron tayong talingan ulit. Ayan, may taling na naman siya. Dito ka, dalawa. Ito, may lapu-lapu pa dito isa. Ito, masarap to pang sigang, pansigang, sigang. Dito ka sa lapu-lapu. Apat ng lapu-lapu natin. Meron tayong mga agat ulit. Ayan, dito ka sa mga agat. Ayan. Okay. Ba, meron tayong danggit na maliit. Diyan ka sa mga danggit. Ayan, wala na yata. Tagilid natin ulit. Baka meron pa. Ah, wala na talaga. So yun mga ka-vloggers, ito nga yung nahuli natin ano. Ito. Pasensya na kayo sa video ko kasi medyo malikot kamay ko. Hawak ko lang kasi yung cellphone, wala sa akin nagbibideo ano. Mga tulog na kasi sila. Ayan no. Nahuli natin tatlong samaral, dalawang mga agat. Ayan. Mga isdang yan. Pusit, lapu-lapu. Ayan, ang ating mga nahuli for tonight.
Ayan. Puno din yung dahon. Gagawin natin dyan ay ano na lang natin, yiluhan na lang para bukas malinis na yan. At may pangulam na tayo, ano. Mga vloggers, nakita na ninyo yung aking mga nahuli, ano. Ayan siya, oh, sa lamisa. Ayan. Ayan ang mga nahuli ko. Sulit na yung ating unang lusong ng galing kabilugan ng buwan, ano. So yan, hanggang dito lang muna mga ka-vloggers. Mega love shoutout sa mga nanonood ngayon o mga manonood pa. Kung may nanonood sa video ko, maraming salamat. At hanggang dito na lang at antok na ako. See you next vlog, Rey Vloggers. Bye bye.